two thousand twenty-three nakapag-apply at nakuha ni Boss ang kanyang Person with Disability I D. Noong unang araw, malaking tulong ang diskwento lalo na sa mga binibili nitong groceries at sa kanyang pamasahe.
Ang mga discount sa transportation mayroon naman. Sa ibang kwan, hindi sila makakapag-discount.
Pero kalaunan, halos hindi na raw siya nakakakuha ng diskwento kahit mayroon pa siyang pinapakitang I D.
May establishmento magkailangan ng I D, may, may yung iba, eh, hindi nila hanapin.
Marami pong mga person with disability na pumupunta sa ating opisina na nagrereklamo sa pamamagitan ng hindi pagkilala ng diskwento sa pamamagitan ng kanilang uh, identification card.
Ito rin ang dahilan kung bakit isinulong ni Councilor Arthur Allad-iw ang City Resolution Number five hundred forty-six Series of two thousand twenty-four o ang pagkilala sa mga benepisyong dapat makuha ng mga persons with disability. Dito pinapaalalahanan ng lahat ng operators, drivers at barkers ng lahat ng pampublikong sasakyan sa lungsod na hanggat maaari ay kilalanin ang karapatan ng mga senior citizen at P W D na diskwento sa pamasahe.
Mayroong mga drivers na talagang hindi nila nirerespeto yung fare discount. At kung nirerespeto man nila yung fare discount, may mga reported na may mga side comments na uh, discriminatory to our person with disabilities. So, yun ay parang uh, uh, nakarating sa office ng P D A O, nakarating sa office natin, kaya we came up with this resolution reminding them. Ang punto naman kasi dito, like other uh, institutions, they can actually use this, uh, they can document, and in fact, they can use it in the relation of uh, mga tax-related benefits din nila.
Anya, dapat maintindihan ng publiko na ang hindi pagbibigay ng diskwento sa mga senior citizen at P W D ay maituturing ring pag-abuso sa kanilang karapatan.
Sa batas naman natin, as long as uh, uh, na-process mo yung uh, P W D I D mo, dahil kung i-process mo to, kailangan medical certifications ng mga expert at uh, dumaan ka sa process, magkakaroon ng P W D I D, then you are entitled to the privileges as mandated by law.
Ang resolusyong ito inaprubahan ng Konseho at inaprubahan ni Mayor Benjamin Magalong noong ikadalawamput dalawa ng Agosto at binigyan na ang lahat ng operator ng kopya nito. Nakipag-ugnayan na rin sila sa iba't ibang ahensya gaya ng Public Utility Vehicle Association sa lungsod, Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ang L T F R B. Ang mga mapapatunayang lumabag dito ay maaaring maharap sa parusang multa na hindi lalampas ng one hundred thousand pesos at pagkakakulong ng hindi lalampas sa anim na taon batay sa Republic Act nine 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 four o ang Expanded Persons with Disability Act of two thousand ten. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.